I do not believe in that deterrence, deterrence. Paano mo deter yung missiles? How can the Philippines deter missiles coming from China by these EDCA sites? See daw?
Hindi pabor si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa posibleng karagdagang pagtatayo ng panibagong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa Pilipinas. Ito'y bukod pa sa 9 na nakakalat na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matatandaang sa isang press conference kasama si AFP Chief Romeo Brawner Jr. noong September 14, sinabi ni US Admiral John Aquilino na magsasagawa sila ng mga rekomendasyon sa kanilang mga senior leader ukol sa mga karagdagang EDCA site sa bansa. Sinabi naman ni General Brawner na walang kinalaman ang ibang mga bansa sa Indo-Pacific Region pagdating sa pagtatayo ng mga EDCA site sa Pilipinas. Samantala, ayon kay US Ambassador to the Philippines Jose Romualdez na ang mga kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas, kabilang na ang EDCA, ay bahagi ng defense at security strategy ng bansa upang maprotektahan ang karapatan at soberanya ng Pilipinas pagdating sa maritime territory. Ang mga kasunduang ito rin anya ay maaaring magsilbing mechanism of deterrence o mekanismo na makapipigil sa mga banta o aksyon na maaaring humantong sa armadong labanan o digmaan. Binanggit naman ng US Department of Defense ang deterrence bilang isa sa mga papalakasin nito, kaya sila nakikipag-alyansa sa mga bansa sa Indo-Pacific Region kung saan bahagi ang Pilipinas. Ngunit kung si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tatanungin, hindi siya naniniwala na nagsisilbing deterrence ang mga EDCA sites. Anya, ginagawa lamang garrison ng Estados Unidos ang Pilipinas.
Kung sabihin mo na padagdagan mo ang base as a deterrence, you must be joking. Pinagbibigyan lang yan, ang Amerika is making the Philippines a garrison para tayong detachment ahead of Guam, Hawaii, then the mainland. Na dito muna sa mag-away, magbakbakan, kung sakali, dito sa Philippines, may missile sila, tatapos ang mga Pilipino magtulong ng away. But we will all suffer because we would be the first line of defense. Before they can move on to Guam, then maybe Hawaii, then America. Dito pipigilin nila. This is the trip wire. Yung pag ano pa, yung may wire na ano, pag na spy-spy ka, pag na-trip mo yan, Ito yung tripwire ang Pilipinas.
Naniniwala si Duterte na humihingi ang US ng karagdagang base para sa kanilang mga missiles. Samantala, ginawang halimbawa ng dating Pangulo ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas kung saan tumutulong naman ang puwersa ng Amerika ngunit kayang depensa ng Israel ang kanilang bansa sa pamamagitan ng Iron Dome, isang automated system na idinisenyo upang maprotektahan ang kanilang mamamayan sa pamamagitan ng pagwasak sa mga rocket na inilulunsad ng Hamas. Unang nilikha ng Israel ang Iron Dome na walang tulong mula sa mga Amerikano, ngunit gayunpaman ay kaya lamang nitong patamaan ang mga short-range rockets.
Good for Israel because without America, they can stand on their own. May Iron Dome sila. Because they have the native talent to make it, invent it, make it, manufacture and make it work. Tayo, wala eh. Depende tayo. Meron tayo, marami. Pampista lang ito. Kwites lang ito, ma'am. Wala tayong missile na yan, ganon. Wag na tayo magbolahan. Do not be too naive, really. Naivety can bring you down. So, tama yung atin. We deal with all. Tama na yung Amerika. Stay there for 50 years. And they want to prolong it. For how long? Can you please let us go?
Samantala, iginiit ni dating Pangulong Duterte na neutral pa rin siya pagdating sa tunggalian sa pagitan ng Estados Unidos at China. Ngunit aminado ang dating Pangulo na wala siyang magagawa kung papabor ang mga Pilipino sa iisang panig, lalo na't nakikita niyang mas pabor ang mga mamamayan sa mga Amerikano.
I'm not favoring China. Contrary. President Xi Jinping is my friend. But he knows that I'm a Filipino. At maybe, in case of total war, because by sheer popularity, Filipinos, about 90% are pro-Americans. Who am I to go against that rising tide? I cannot just be keep on harping pro or pro-China or anti-China. I have to invest in what I believe is the present situation. If the Filipinos are 90% pro-China, wala tayong magawa. Then by all means, if at all, I may just As a matter of principle, sabihin ko lang, hindi ako kasi, nagsabi na ako kasi na ano ako, neutral ako.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, SMNI News.